Welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa Kadiwa. Ito yung parking area. Lakad-lakad muna tayo. Titingin muna tayo ng ng mga gulay dito. Kung ano yung mura. 150. Ang kilo daw ng talong ay 90. Yan, ito po yung talong. Yan, maraming gulay ngayon dito. Oh. Ito ngayon update sa Kadiwa Market. 80 ang sibuyas, 150 ang bawang. Ang bell pepper ko yung magkano? Price update? 200. Ang siling labuyo magkano ngayon? Yan, 150 ngayon ang siling labuyo. Ito po ngayon ang presyo dito sa Kadiwa Market, Dasmariñas, Cavite. 90. Sa patatas ko yung magkano? 70. Sa sibuyas na puti, 200. Ito po yung mga presyo ngayon dito sa Kadiwa Market. Ito ay 20, yung ganito karami. Magbabudget tayo ngayon. At saka yung sibuyas at bawang 40 pesos, 20 dun sa bawang na 4 na peraso at 20 pesos naman para sa sibuyas para mabudget natin ang ating lulutuin ngayong araw na to. Ito po ngayon ang Dasmariñas, Cavite. Oh. 110 ang kilo ng sitaw. 110 ang kilo ng sitaw. Dito maraming mga ano ito, oh, yung mga bundle-bundle. Yan, marami dito mga kamote. Tayo ng sitaw, 85 pesos. Yun ang binabalot na ni Kuya. 85 pesos na bili nating sitaw. Ito po ang presyo ng dragon fruit, 120, may 80 pesos, may 120, mayroong 100 ang kilo. Ito po ang presyo ng dragon fruit dito sa Kadiwa Market. 200 ang kilo ng 400.
400.
Ang kilo ng papaitan. Fresh.
Ang laman, 450.
450 ang laman.
Eh dito sa ganito, 360.
360 rin. Galing Tagaytay, kuya, to?
Sila kayo doon.
Thank you na tayo. Lulutuin natin ngayon ay papaitan. Ito mga presyo na, ito mga update ng isda ngayon dito sa Kadiwa. Tapos na tayo mamalengke at tayo uuwi na sa Imus, Cavite. Kaya umakyat po tayo ng hagdan. Pupunta na tayo sa parkingan natin. Doon tayo nagpark ng motor. Katatapos lamang natin mamalengke.
Ayan, hinihingal umakyat sa hagdan si Nestorlakay.
Ba talaga pagka nagkakailog na rin?
Ngayon, magpe-prepare naman tayo ng lulutuin natin. Ito po ngayon ang update sa Kadiwa Market. Ito ang rooftop ng pinagpaparkingan natin dito sa Kadiwa Market. Konting pahinga lang at babalik na tayo sa Imus, Cavite. Katatapos lang natin mag-deliver ngayon ng pagkain ng mga atleta. Ngayon magluluto naman tayo para sa tanghalian at hapunan nila. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel, at huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.